Correct. Tama, tama yung promise.
Hindi tayo pwedeng malit sa mga taping dahil magagalit ang director. Magagalit ang mga stuffed toys, di ba? Dahil alam nyo na. Watching from Bahrain. Oy, maraming salamat sa nagbigay ng gift. Huwag kalimutan manood araw-araw ng Batang Quiapo, Monday to Friday. At abangan siyempre ang mga eksena ni Freda sa Batang Quiapo.
Ang galing na actingan ni Mamang doon. Professional na. Level up na, pang Star Magic na.
Kailangan natin mag-work, mag-work. Bukod sa pagnenegosyo, kailangan magtrabaho na magtrabaho, di ba?
Di ba nakaka-inspired? Not ano lang, business.
Iba talaga ang karisma ng mga waray, very beautiful. Correct! Basta waray, mabaysay, di ba?
Yes!
<laughs>
At saka, ibang karisma. Charismatic. Uy, ma.
Oh my God, live.
Uy, ma, mag-ano tayo dito sa ibabaw? Sa Catarman. Alam mo yun natin sa atin, ibabaw no.
Oh, pwede naman.
Ayun, ay. Hoy, mga taga-Catarman, ibabaw no na <laughs> festival.
Ay, maraming salamat sa nagbibigay ng gift. Taga diin ka, Diwata, taga didto la ha luyo sa iyo balay.
Malapit na ang mga patrono sa ano, Northern Samar. Ano patron sa inyo, ma?
Ang patron sa amin?
Oo, di ba? May mga patron-patron yan.
May. May.
Siya sa buhay. 250 stars? Ay, ang bongga naman.
Very slight lang ang makeup ko kasi hindi pwedeng hard.
Wala, di pwede. Kasi papagalitan ka.
Pagalitan kami, saka nakasando lang naman ang lola mo, di ba?
Skin, skin. Importante, mawala lang ma-oily oiliness dito. Antay.
Thank you sa nagsasend ng stars. Thank you. Diba, Freda?
Yes.
Ako si Freda!
Abangan niyo si Freda, marami pang kaabang-abang. Kaabang-abang.
Abangan nyo sa Freda sa Batang Quiapo everyday.
Yun ang skin tone eh.
Di ba? Skin tones. Maganda.
Pwede na ano. This Freda years na rin ka.
Hindi pa tayong eyebrow dark yung kabila. Ganun ang uso ngayon.
Hindi, be-blend natin. Sige lang. Pagka. Yes.
Ayan, para sa mga nagtatanong, nandito ako sa dressing room ngayon dahil taping namin ng Batang Quiapo. So, abangan nyo na lang ang mga eksena ko araw-araw sa Batang Quiapo, di ba? Kasama ko si Coco Martin. Hello.
Yan ang aming ipe. Si Louie.
Sir Louie.
Yeah, boss. Boss Louie.